Siya umakyat sa langit, nagpapakita muna siya sa kanyang mga alagad. At ang sabi niya, "You go, you preach, you baptize, and make disciples.
Makinig kayo, makinig.
You go, you preach." Kagabi, nag-preach po tayo. At kayong lahat mga kabataan, tinanggap si Jesus. Amen?
Amen.
Ang mahina yung amen. Amen?
Amen.
Tinanggap niyo si Jesus kagabi. Amen?
Amen.
So therefore, ang kulang, bautismo. Kuha o kuha.
Amen.
Parang mahina. Kuha o kuha. Ang kulang po sa atin, bautismo. Sabi ng Panginoon, you go, you preach, you go. Pumunta kayo dito, we are going here. You preach, naghayag kami ng salita ng Diyos. Tinanggap niyo si Jesus, and then you baptize, sabi ni Jesus. Ang kulang sa atin, bautismo. Ano po ba ang bautismo, kabataan? Sa mga hindi nakakaalam kung ano ang bautismo, tingnan po natin dito sa ating screen. Pakibasa, 1, 2, 3.
Kamatayan, pagkalibing, pagkabuhay ng ating Panginoon Hesus Kristo.
Ay, grabe yung pagbabasa na yan. Parang hindi buhay, parang mamamatay na. Ulitin natin, 1, 2, 3.
Kamatayan, pagkalibing, pagkabuhay ng ating Panginoon Hesus Kristo.
Pag kayo po ay nagpabautismo, pag kayo ay nagpabautismo, ibig sabihin ng bautismo, patay ka na sa kasalanan mo, nalibing na yung kasalanan mo, kinalimutan na ni Lord yan, hindi na na yan tatandaan. Wala na, burado na sa kanya yan, patay ka na sa kasalanan. Pag nagpabautismo tayo, yan ang simbolo ng bautism. At panibagong buhay, pagkabuhay, katulad ng pagkabuhay ng ating Panginoon, ng kanyang muling pagkabuhay. In other words, kapag nagpabautismo po tayo, patay ka na sa kasalanan, kalimutan na niya ang kasalanan mo, at lalakad ka ngayon sa panibagong pamumuhay. Kuha o kuha!
Amen.
Kuha o kuha! Pagkatapos mong ilubog sa tubig, pag-ahon mo, you are going to walk in a newness of life. Palakpakan si Lord! Yan ang ibig sabihin ng bautismo. Pangalawa, tingnan natin. Next slide po, please. Pakibasa, 1, 2, 3.
Dito, dahil dito sa utos ng Diyos, dalhin mo ang sumunod ng anak ng Diyos. Dahil dito ay unang hakbang.
Una, bakit kailangan natin magpabautismo? Dahil ito ay utos ng, pakilakas, utos ng, utos ng, kung utos ng Diyos yan, dapat natin susundin.
Diyos. Diyos! Diyos!
Tama?
Amen.
Kung utos ni Lord yan, bago siya umakyat sa langit, bautismohan ninyo lahat ng tumanggap sa aking pangalan. Dapat magpabautismo po tayo. Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Sabi ng ibang mga kapatid,